Hi guys. Naa ko ipakita sa inyo guys. Namalit ko gulay. Namalit ko gulay kaninang kadlawon. Ah, bumili ako ng mga gulay kaninang madaling araw. Pagkagaling sa trabaho, dumiretso ako sa palengke guys. Tapos bumili ako ng ano to guys, so pipino. Two four pipino guys. So mag-unboxing taron. Asa na eh? Unboxing ba tawagan? Bana kay mga iring. Tapos nagpalit po og ampalaya guys. Oh. Ampalaya. <clears throat> Ampalaya guys. two four six ampalaya. Tapos ito guys, oh, kamatis. Nagpalit na lang po og kamatis. Check, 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 check. Kamatis, check. Ito, di man ni kompleto kung ipamalit guys. Kaya, oh. Palit po og talong. Medyo gagmay ang talong. Palit og talong guys. Dili ni kompleto kung ipalit kay yeah. Sakay na og jeep, nahuna-hunaan ako ba nga naman ay ko'y kanang gata diri. Nga. Dili kompleto akong pinalit. Dapat nani kalabasa, nani, nani kanang batong. Kung ipalit niya, nagpalit ko okra guys. Kay habang nagapamalengke ko guys, ako huna-huna kay kani pwede ra mo ni siya lutuon nga okra lang. Nga ampalaya pwede ra pud lutuon nga ampalaya lang, tapos talong, nga kamatis nya. Nagpalit po kog litos nasa ref kung ibutang ang litos. <clears throat> So ato sa ning ipambutang sa ref guys kay kanang sa sunod na ta mag unyang gabi or ugma na ta maggulay. <clears throat> Ayan guys. <laughs> Automatic man yung ref. Aran. Ato sa ning ipasulod diri sa ref guys. So nara ako napalit na litos guys oh. Nakalimot ko sa pangalan sa litos. Mura man siya pichay. Ay guys. Kuan lang ni guys. Nakalimot ko sa pangalan. Oh. Tulo ka buok, forty pesos. So Magpalit pa tag sauce ani. Ito sa sawan. So ako sa ni ipamutang diri sa ref ning mga gulay guys. <clears throat> Kanang konsumo ni for para di na mo sig palit-palit sa gawas guys kay sige na lang magpalit sa karinderya ba. Nga di naman kaayo healthy oy nga magsige na lang palit og sudan sa karinderya mo tong namalit ko gulay kay para madungag-dungagan atong edad guys. <laughs> Naa pa day mangga diri guys oh. Pay mangga diri guys. Oh. So ato sa ni ipambutang jud diri sa ref. Uh, gamay ra man among ref guys. Ya, wala kay sulod, halos sulod ani among ref guys kay tubig. Pero si Chloe, si uban-uban si Chloe sa ako ay banha kaayo. Ya, kuya man yung mga tubig diri guys kay naman yung mga brand oh. Oh. Na yung mga brand. Ah guys. <laughs> So wala jud na yung sulod guys. Among freezer guba lang gud among ref guys. Wala na cover among freezer ba. Gamay. So kato lang banha king iring guys eh. Na si Chloe diri si sunod ko guys. So daghan kayong salamat. So magkaon-kaon na po tayo ni gulay. Salamat kaayo.